Ikaw pala, binata. Paumanhin, hindi kita napansin. Kung gayon, ano ang iyong sadya, bakit ka naparito?
Nandito ako upang kunin ang panig ng pagpapatayo ng akademya sa wikang Kastila.
Alam mo, Isagani, tatapatin kita. Hindi kita kayang tulungan dahil nakasalalay ang posisyon ko.
Gusto ko lang mabigyan ng isang oportunidad ang katulad kong isang mag-aaral na mabigyan ng pagkakataon sa pag-aral sa wikang Kastila.
Maniwala na lang tayo sa pamahalaan.
May kasabihan po tayo, ang hindi umiyak ay hindi makasususo at ang hindi humingi ay hindi mabigyan.
Balik tayo sa pamahalaan. Ang paghihingi ay nangangahulugan ng kawalan at iniisip na hindi gumagawa ng tungkulin at yun ang paghihimagsik.
Laging tinuturo ng aking ama na dapat unahin ang iba kaysa sarili.
Sa tingin ko, Isagani, kailangan mo mag-aral ng mabuti. Mangasawa ka ng mayaman at relihiyosong babae. Darating ang araw na pasasalamatan ninyo ako kahit may uba na ang iyong buhok.
Pagdating ng araw na may uba na ako at walang mabuting nagawa sa tao, ang uba na ito ay aking ikakahiya sa halip na aking ikararangal. Salamat po, Ginoong Pasta. Kaawa-awa ang binata. Ang mga kaisipan niya ay sumagi ng minsan sa aking isipan. Ginagawa ko ang lahat ng ito'y dahil sa aking bayan. Inilaan ko ang aking buhay sa ikabubuti ng lahat. Mga putong ng karangalan, hindi ganyan ang buhay. Hindi iyan ang nakapagbibigay ng kakanin at hindi na iyan ang makapagpanalo ng usapin.
Hindi, kay mo ano ko nang panahon ka dali kay para basta hindi edit. Wala nang iniisip. Tara nga, tara nga, tara nga. Balik tayo sa pamahalaan. Ayaw lagi ka tayo.
Stop.
Stop.
Uy, kataas ako.